What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na nagbi blink lang ang MI logo. Ang model po pala nito ay Redmi 9. Ayan, chinik po natin. Kung napapansin nyo po kapag isaksak po natin ang charger, nagbi blink lang ng MI logo. Napacheck na ito ni Sir sa lugar niya at tinisting daw ito ng battery at bigla daw nagliyap. Kumbaga, natusok daw ang battery at biglang nasunog. At ayan, pansinin nyo mga idol, i-on po natin na walang charger ay nagbi blink lang. Ba ano ba ito gawin? Ang masaklap dito, mga idol nung chinik po ito, grabe na damage ang battery nung paglihab. Pati ang LCD ay nasunog na. Kaya pinalitan po ito ng LCD, flex, at pinaka-charging flex, pati po yung on-off flex niya pinalitan na rin pansinin nyo may tip siya dahil po bago na ang LCD at nung tinesting daw po ito ng bagong battery ganon pa rin daw hindi pa rin daw na napagana kaya pansinin nyo mga idol pati po yung speaker ay nasunog na so hindi po ito pinalitan dahil wala sigurong pamalit so papalitan na lang po natin mamaya yan at pansinin nyo po yung LCD bago na pati po yung battery at yung charging flex So na-damage po yan mga idol dahil ang pinatira na nito yung bata nung unang niyang pinachikan. Bata lang daw po ang tumira mga idol. So ingat-ingat talaga kapag nag-test kayo ng battery kasi pwede talagang masunog yan. Lalo na kung tatanggalin nyo at pag natusok yan, liyab talaga yan. Pati po yung antenna pala nito wala na dito. So possible na nadamay din po yun. So di na lang po pinalitan. At ayan bagong-bago po yung battery at pansinin nyo po yung pinaka-frame ay nangitim na. So, bakat po yan nung pagkakasunog ng battery, pati nga ang pinaka-speaker na UP po yan dahil sa pagkakasunog or natamaan ang battery. So, nagliya po yan mga idol. So, sunog talaga yan, pati ang lagayan ng speaker. At ayan, so ang battery nito mga idol, laking abuno po nung unang nag-check nito dahil pati LCD, pinalitan, pati battery, pati ang charging flex dahil nga sa pagkakasunog. At hindi naman daw nagawa. So, uh, talaga ang unang gumawa. At hindi naman daw siya pinabaya dahil kasalanan naman daw nung unang nag-check up. At pansinin nyo mga idol, Ganun ba rin siya kapag tinatanggal natin ang battery. Although may laman na ang battery nito pero hindi talaga siya nagtutuloy. So nasa mainboard po ang tama nito. So dito mga idol may mga video na po tayo na ganitong problema na naayos natin. At sigurado ako mga idol kapag ganito ang problema ay magagawa yan. Siguro nung unang nag check up nito hindi po nila kabisado ang problema. Kaya nung tinisting ng battery at dapat mga idol hindi natin tinanggal ang battery kapag nag testing kayo. At kapag ganitong problema ayan dito po madalas sa may tama sa shed na to sa ilalim. Nag at ganito po ang gagawin natin. Tatanggalin po natin mga idol. So gumamit po tayo ng 400 heat temperature para matanggal natin itong shed na to dahil malaki ito at hindi po ito basta basta natatanggal kung mahina po ang pinaka temperature natin. So ayan. So ilang seconds lang. Mabilis na po yan maangat at pansinin yung mga idol natanggal na po natin yung caps at next step natin gagawin. Ayan mag apply tayo ng clocks at inita natin itong malaking pyesa. Wala po kasi itong butas mga idol ang pinaka shed or walang exhaust kaya ang mangyayari nagbubutlog po talaga siya, nagpapatay-patay. So, logo lang po ang magkikita at hindi nagtuloy. At nag-apply po tayo ng tiner at binarasa natin mga idol. So, next tip natin, yan ang pan ang gagawin natin. So, ibalik ulit natin yung cap. So, ito mga idol, optional po ito. Pwede na po hindi ibalik ang pinakabakal kapag natanggal mo na yun. Wala po kasi siyang exhaust. At hindi ko po yan binalik ng maayos mga idol. Nakangat po ang kabila. At ayan nag-apply tayo ng tiner at ayun, nilinisa natin. At ganun lang kasimple ang ginawa natin. At kung alam lang po ito, nung unang gumawa mga idol, hindi na ito ang battery. E okay. flex ng charging, pati po yung LCD at yung pinaka speaker at pati antena at pati pala ang power flex nito ay napalitan na rin. So possible na nadamay din po yan nung pagkakasunog. Dahil ayan, pag lumiyab kasi ang battery na may laman mga idol, talagang sisirain po niya ang koneksyon ng flex. So ayan, subukan natin i-charge kanina, blinking lang kapag i-charge. At bago tayo magpatuloy sa video, shout out muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyong lahat. At after po natin nagawa ang problema, Pansinin ninyo mga idol, nakikita na ang charging percentage. Kanina hanggang MI logo blinking lang. At ngayon, maaring na-solve na po natin ang problema. I-on po natin mga idol. Ating At na natin kung nag-blink pa rin ka. Gaya kanina na MI lang ang makikita. At pansinin ninyo mga idol, medyo matagal na siyang nawala. At pansinin po natin, nag na rin po siya. Papunta na po yan sa mino. kawawa. Talaga ang unang nag-check up nito mga idol dahil nag-abuno po ito ng il LCD battery at flex pati po pala ang power flex nito kung kabisado mo lang talaga ito gawin at napanood mo ang ganitong video hindi ka na sana mag abono kaya mga idol mahalaga po ang mga video natin kung napapanood nyo po ito sana kung napanood mo ito wag nyo kalimutan i-share para makarating din po ito sa iba para hindi na madisgrasya ang mga ganitong problema at next tip natin gagawin kailangan palitan din po natin ng antenna dahil pwedeng nasunog yun at hindi na pinalitan. Dahil kapag hindi natin balitan yan at nagawa ko lang yung ginawa natin, ay hindi po ito magagamit dahil walang signal. At pati po pala ang speaker nito ay pinalitan ko na rin dahil basag po ito kapag nasunog na. At pansinin nyo mga idol, kitang kita pa yung mga sunog sunog dito sa charging board, hindi pa natanggal ang mga alikabok. At ayan mga idol, buti na lang meron akong antena na galing sa unit. Marami po tayong mapagpipisahan na mga sira-sirang cellphone na nabibili natin. Ayan mga idol, so kompleto po po ang antena nito pati po yung speaker. Kaya ang ginawa ko mga idol, pinalitan ko na lang ito. Nilebre ko po ito sa may-ari dahil gusto ko magiging satisfied naman po ang mga nagpapagawa. At sa mga gustong magpaayos ng nagblibling lang mga idol, mag lang kayo sa ating FB page, Jolfoon TV Official New Feeds. Pag-usapan po natin kung magkano ang ganitong singilan. Hindi naman po ito kamahalan. So kung napanood nyo ang video na ito mga idol, ay tested po ang ating gawaan. Pwede kayong mag-pave. At ayan mga idol, yan po yung speaker sticker na nasunog kanina. Ayan. So, palitan na lang po natin yan para satisfied naman ang nagpapagawa at mawala ang stress. At sa mga nagbabayos na ganito, kung malalayo, pwede nyo po ipa-LBC, ipa-JN tape, or ipalalamove nyo kung hindi nyo po kayang puntahan. So, ayan. Ikabit na po natin yung antena mga idol. So, connected po ito sa signal. So, isa po ito sa nasunog. Kaya, ayan mga idol, kailangan po palitan yan para magamit ng normal ng may-ari. At yung speaker mga idol, ayan. So, original speaker po ang ilagay natin para satisfied po ang tunog nito. Tingnan natin mamaya kung magkakasing na lamang siya kapag i-open natin. At hindi pa tayo nagtatapos dito. Yung battery na bago mga idol ay wala pong dikit. So, kailangan tanggalin natin yan mga idol para dumikit po sa pinaka-frame ang battery para in case mahulog-hulog, hindi mauuga-uga. So, kawawa talaga ang unang nag-check nito. Ang gandang quality pa naman ng LCD, pati battery medyo mahal po ito mga idol. Kaya yan, iwasan nyo talaga mag po ng battery na tatanggalin. Huwag nyo pong tanggalin dahil sensitive po ang pinaka-battery. Mamaya pag tinanggal mo yan at matusok mo ang pinaka-gilid nyan at liliyab talaga yan. So, possible dun yan magsimulang liliyab at masunog ang mga koneksyon ng flex pati sa LCD at speaker. So ayan napalitan na po natin lahat. Pansinin nyo po yung pinaka power flex nito at volume ay bago na rin mga idol. So possible na nadamay din po ito nung pagkakasunog. Kaya naawa ako dito sa unang nag check up kasi ang laki po ng inabuno niya hindi naman nagawa. Okay lang sana kung nagawa niya medyo mabawas-bawasan ang presyo ng binili niyang parts. So ayan after ilang minutes mga idol normal naman po ang charging. nakakarga na siya. So, iyon na po natin. At tingnan natin kung magkakasignal na ba ang cellphone niya dahil wala itong antena kanina. At tingnan natin kung magtuloy din siya. So, ang kagandahan po dito sa pagawa ng itong mga idol ay 100% permanent solution na po ito. Marami na po tayong nagawang ganitong mga video mga idol at talagang wala pong bumabakjab hanggang ngayon. At tingnan natin. At buti na lang nagawaan pa natin ito ng paraan. Pinalala mo lang po pala itong mga idol. At ayan, i-check po natin kung magkakasignal na ba. Dati na po siyang nagtatanong sa atin mga idol at malayo siya. So, ayan, hindi po niya pinadala or pinalala mo baga ba dito. So, pinacheck mo na sa iba. So, ang nangyari, yun, nasunog Kaya niya pinadala dito sa atin. So, ayan, next step natin tingnan mga idol. Sayang ang original LCD na. So, replacement na po ito. So, magandang quality naman ang LCD. Pansinin nyo po, normal na ang signal. Pati po yung tunog. Pati po yung touchscreen, normal na malambot. Sana mga idol sa pamamagitan ng video na to, nakakuha kayo ng idea. At sana kung natulungan ganito, nito, huwag niyong kalimutan. Mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood.